Ayun mga tol, at welcome back na naman dito sa ating uh, YouTube channel. For today's video ay uh, nagkaroon na naman tayo ng problema dito sa ating uh, Rusi Chariot. Isang problema na kung saan ay uh, nangyayari sa may mga Rusi Chariot din. Ito yung common na nasisira sa Rusi Chariot uh, sa katagalan. So guys, ngayon ay papakita ko na sa inyo kung ano ba ito ang nasisira dito sa ating uh, Rusi Chariot pagka tumatagal na. So ito, maingay ito at uh, tumatagtag, uh, gumagaransak pagka Uh, yung kwan, uh, pagka yung uh, mavibrate at uh, makaano sa malubak na uh, daanan. So ngayon, ayun, papakita ko sa inyo kung ano itong uh, mga problema. So ngayon, isa-isahin ko na mga tol. So ang una kong ipapakita sa inyong problema, ito yung kanyang uh, ilaw. Yung headlight niya, nagkaroon na siya ng pundi. So yung low filament ay pundi na, yung gumagana lang yung high filament niya. So Uh, masilaw sa ating uh, kasalubong. Ayun, ayan yung isa sa uh, problema ng ating uh, Rusi Chariot. Yung ating shock, yan, tagas na rin. So three years, ah, wala pang three years pero uh, tumagas na yung shock niya. Then ito yung isa sa mga problema dito mga tol sa ating uh, Rusi Chariot. Itong kanyang uh, ito to. Yan. Yan yung maingay pagka nakaapak ng malubak at pag-vibrate yung kanyang makina. So natanggal yung welding uh, niya dito sa ano, sa ilalim. Yan oh, ito yung welding niya diyan natanggal. So kailangan na yan siya uh, talian o kaya weldingin ulit. Yan ang maingay. Pagka makaapak siya ng lubak, gumagana yan. Yan. Then uh, talagang masasabi natin na medyo may uh, pagka low quality yung kanyang mga pyesa, katulad nitong kanyang ano Uh, mixture uh, screw o yung idle niya. Yung idle niya ay nagkaroon ng luwag dito sa kanyang uh, uh, thread. So uh, pagka maano, uh, ma-vibrate, tumaas yung R P M, umiikot itong kanyang screw. Ang ginawa ko naman, nilagyan ko ng uh, nilagyan ko ng glue o yung epoxy para hindi na siya umikot ng umikot. So yan yung mga problema dito sa uh, ating uh, Rusi Chariot. Then uh, next natin na problema yung kanyang muffler, no? Ang muffler niya, uh, kumakalansing sa loob, siguro nahulog yung kanyang uh, silencer. Kung hindi yung kanyang silencer, yung lock niya dun sa kanyang uh, connector sa kanyang muffler ay natanggal. So yan, ganyan, ganyan mga tol yung problema dito sa ating uh, Chariot. Yan yung mga basic na nagiging problema katagalan, no? So una-una, headlight, yung kanyang low filament. Pangalawa, itong kanyang airbox, no? O yung air cleaner niya. Yan, natanggal. Pangatlo, muffler. Uh, nasira yung kanyang silencer siguro. Pang-apat to, itong screw.
Ayun mga tol, yung mga nasira na sa ating uh, Rusi Chariot. So uh, dito uh, ang kanyang brake ano, uh, brake light ay nasira na rin. Ay, brake light, yung kanyang reverse light. Yun. So hindi na yun gumagana dito sa likod pagka kaya inapakan natin yung kanyang reverse light. So ito yung kanyang reverse light. At uh, dead na yan mga tol, hindi na gumagana. So pagdating naman sa luna niya, walang problema, matibay pa rin yung kanyang uh, luna, yung cover. So yun, signal light, goods ang signal light. So yun lang naman yung uh, mga problema natin dyan. Uh, yung ilaw, itong shock niya, suspension niya, uh, tagas na. Then uh, itong kanyang screw dito sa kanyang carburetor. Then yung kanyang uh, airbox ito. Yan, tapos yung kanyang muffler doon na uh, connector natanggal. So yan yung mga nasira natin, uh, nasira dito sa ating uh, Rusi Chariot. So pagdating naman sa uh, kalawang, walang problema. Na-repaint na natin yung kanyang dito sa loob. So wala tayong mapapansing kalawang gawa pagdating dito sa loob. Yun. Ito lang yung kalawang dito, yung gilid ito. So lumalaki na siya yung ano, yung kalawang dito sa gilid. Lumalapad na. Yan, hindi pa ako nagpalit ng uh, gulong. So bago pa yung ating gulong, goods na goods pa. So susunod natin na vlog, meron kasing uh, tropa tayo na nasira yung kanyang differential uh, gear. So sa next vlog natin, yun ang papaliwanag natin guys. So yan, dito sa loob walang problema yan mga tol. Talagang condition yung uh, mga frame dito. Ito, matibay pa, hindi pa kinakalawang. Yan. So ito yung upuan ko dito sa loob. Nagpalit ako ng kulay pula na upuan at pinagdagdagan ko ng foam. So additional uh, foam na ito, kaya mapansin nyo medyo makapal na yung uh, foam niya. Yan. So yan naman yung ating uh, solar uh, system o solar uh, power. So goods na goods yan, makapag-charge tayo ng battery, uh, cellphone, flashlight, no? Yung two hundred watts uh, below lang na uh, appliances pwede natin isaksak dito. So pamaliitan lang yan mga tol. Uh, ginagamit lang natin pagka magka-camping uh, vlog tayo. So ayan yung ating uh, review dito sa ating Uh, Rusi Chariot. So may mga nag-comments kasi na uh, nagkaroon ng diferensya yung kanilang Rusi Chariot, uh, nagkaroon ng damage, no? So sabi ko siguro matagal na na uh, matagal na yung Rusi Chariot nyo, kaya eh, ano, uh, kailangan na talagang i-repair o palitan ng pyesa na uh, bumibigay. So hindi naman natin talaga maiwasan yan, may mga bumibigay dyan na pyesa. Kasi itong ating uh, Rusi Chariot, China lang naman kasi ito. At uh, uh, may pagkasira. Kaya papalitan lang naman talaga yan. So ayun mga ka-best friend, huwag nyo kalimutang i-subscribe yung ating YouTube channel. Huwag nyo rin kalimutang uh, i-click yung notification bell dyan sa baba ng ating uh, channel name. So yun, don't forget to subscribe and click the bell uh, icon dyan sa baba. So yun, thank you, thank you for watching. Mga tol, at uh, welcome back na naman dito sa ating uh, YouTube channel. So for today's video, nandito tayo sa Rusi uh, Tuguegarao branch. So nakita na natin yung unit ng ating tropa na binalik dito sa uh, Rusi branch, no? So ito yung uh, ito yung unit niya, yung Rusi uh, Chariot uh, one seventy-five, yan. So binalik niya kanina lang daw. So napansin natin dito na kanya pala to kasi merong uh, trapal, yan, ito. So ang monthly nito ay nasa two thousand lang ang monthly niya. So kanina niya lang binalik. Uh, sa tingin ko parang not good yung makina, hindi siya kondisyon. So papayos pa ito ng Rusi. Ito yung unit niya. Yan. Ito wala na rin mga signal light pala, tanggal na rin. Yan. Switch niya, wala na rin battery, pag on. Yan. So may mga ayusin pala dito. So ito kinakain na ng kalawang, oh. Naka-welding na pala siya mga tol. Yan, oh. Yan. So side mirror niya pang motorsiklo na. Yan. May ilaw pa siya. Yung shock niya ay tagas na. Yun. So yung makina niya naka-overhaul na pala, nabuksan na, oh. Ito. Yan, puro welding na rin dito. Mapapansin niyo mga spot-spot na na siya ng welding. So ayun, kinakain na siya ng kalawang, oh. Yan. So tingnan natin dito sa uh, loob. Yung gulong niya mga tol, bago pa, makapal pa, oh. Yung rim niya lang yung kinakalawang. So yung upuan, pansin natin wala na siyang foam. Yan. Makita natin wala na siyang foam yung upuan niya. So damage na. Ah, yung bubong niya, damage na rin. Pati yung dingding niya. So i-try natin mga tol, paandarin natin kung aandar pa siya. Kasi sinauli daw dito kanina, pero tumatakbo pa. Yan. So try natin paandarin.
Hmm, sira na yung kanyang ano, putol na yung kanyang gasolinador. Nako, lost compression. Sobrang lambot. So may damage yung uh, valve piston. Ayan. So kung mapansin natin, bago yung uh, carb niya, bago. Ayan, yung air cleaner bago, spark plug bago, spark plug cap. Dahil palang pinalitan dito. Yan. So ito tanggal na rin pala yung kanyang, ito rin yung tanggal sa akin mga tol, na tanggal ito. So mahina kasi yung bakal dito. Dito. So yung kanyang muffler hindi na nakafix doon sa kanyang ano, uh, bracket. So yun, ito yung kondisyon ng Chariot ng ating uh, tropa. So ayun mga tol, thank you, thank you sa panood ninyo ng ating uh, vlog sa araw na ito. At yun, nag-update na tayo ng Rusi Chariot ng ating uh, tropa na binalik dito sa Rusi uh, branch.